Anak na
Ang isang kadete ng Philippine Merchant Marine Academy matapos sumailalim umano sa hazing. Ang CHR naman ay gusto magkaroon ng Human Rights Monitoring Team ang mga eskwelahan na may kaugnayan sa AFP at PNP. Exclusive nagpapatrol, Nico Bawa.
Hindi nagrereklamo ang sakit.
Hindi mapigil ang iyak ni Excel Apura. Namatay ang 17 anyos niyang anak na si Erik nitong Mayo sa unang linggo pa lang bilang kadete sa Philippine Merchant Marine Academy sa Zambales. Hindi raw agad inamin ni Erik sa magulang na binugbog siya sa eskwelahan hanggang umihi siya ng dugo at nawala ng malay. Paliwanag daw ng doktor ng eskwelahan, UTI ang sakit ni Erik. Pero nang dalhin sa ospital kung saan siya pumanaw, trauma sa kidney ang kanyang ikinamatay.
Sabi niya, "Kuya, bakit ako? Masakit. Maliliit pa sila. Halos ayaw mong padapuan ng langaw. Lamok. Tapos, ganun lang."
Pinakita pa ni Excel ang sinulat ng anak sa papel bago siya namatay.
"Sana ako na lang lahat. Huwag nang darating pa ang pagkakataon na magkaroon na naman ng isang ama na katulad ko na makaramdam."
Pinag-push up siya ng isang orientation staff. Kung sasabihin mong yun yung naging cause kaya namatay yung bata, hindi yun sufficient eh.
Pero ayon sa NBI, may pananagutan ng pamunuan ng eskwelahan lalo't may isa pang kadete umanong binugbog bukod kay Erik. Gusto ngayon ng CHR na magkaroon ng mga human rights monitoring team sa mga eskwelahan ng pulisya at ng AFP.
Before training, during training, and post-training, merong minomonitor lahat ito mga ito.
Noong Marso, isang video ang binigay sa CHR ng hazing sa Philippine National Police Academy. 19 na ang nilagay sa strict custody ng PNP matapos umanong makilahok sa hazing. Sa ngayon, nagsampa na rin sa Ombudsman ang pamilya Alpura ng kasong administratibo laban sa pamunuan at doktor ng Philippine Merchant Marine Academy. Nico Bawa, Patrol ng Pilipino.